Good morning, mga idol. Araw na naman tayo ng Sunday. Maaga na naman tayong gumising. Tapos na tayo ang ating obligasyon na ayos ko lang aming chapel. Ngayon, magkakape na lang po ako ngayon, mga idol. Good morning, good morning, mga idol. Mga idol, good morning, mga idol. Kape muna tayo. Kasi tapos na ang aking pag-aayos ng aming chapel. Nandito tayo ngayon sa may tindahan nila Mamay. Dito tayo nagkakape. Ganun kami ka aga gumising dahil may obligasyon tayong ginagampanan sa buhay. Good morning, mga idol. Ako, pag nagkakape ako, mga idol, isang ano lang ako, isang stick. Stick. Wala na pong asukal. Stick lang yan, stick. Purong kape lang, purong kapeng Nescafe. Ayan o. Purong Nescafe. Stick. Stick to one tayo. Yan. Yung isa, matatapos na. Kunti na lang ang kanyang ano, wawalisin. Ako natapos na, natulungan ko na siya kanina magwalis. Marami na rin kaming nawalis kanang umaga. Kasi pag natapos ako sa mag-ayos ng aming chapel, tinutulungan ko pa rin siya magwalis hanggang matapos. Ngayon, yung tinatapos na lang doon sa may bahay nila, may gilid. Sa bahay ng amo niya, wawalis. Kape tayo, mga idol. Hindi po ako nag-aasukal. Stick lang tayo, stick yan, oh. Yan lang ang aking kape. Stick. Baka naman dyan, Nescafe. Nasanay na ako dito sa kape na to na walang asukal. Sanay na ako dito. Yan. Masasanay ka na rin yan. Tsaka meron tayong, siyempre hindi mawawala yung pandesal. Ano, pandesal sa umaga, pandesal sa gabi, pandesal sa tanghali. Oh. Hindi nawawala yan, pandesal. Mainit-init pa to.
Ang kasarapan nito, yung iba, alam niyo na kung ano, sinasawsaw sa kape, ganyan, oh. Di ba, ganyan, oh. Sinasawsaw sa kape. Sa probinsya. Probinsya namin ganito, sinasawsaw sa kape yung pandesal. Tapos na tayo mag-ayos. Ayan. Tapos na kayo mag-ayos ng ating chapel. Ayun, oh. Araw po tayo ng Sunday ngayon, mga idol. Maaga na naman tayo nagising. Alas 4 na naman tayo nagising, mga idol. Yun ang oras ko ng linggo pag nag-ayos alas 4 dapat nandito ka na. Kasi mas maganda na tatapos ka na maaga kung maghahabol ka, diba? Yun ang gusto ko. Mamaya magbibihis na lang tayo. Tagal pa ni mamaya. Mga nag-aasikaso pa ata dun sa bahay nila. Good morning, good morning mga idol. Meron po nagbigay ng pandesal. Pandesal. Ngayon talaga yung mga masisipag. Binibigyan ng pandesal. Happy Sunday po sa inyong lahat dyan, mga idol. Good morning, good morning, good morning. Mabuhay po tayo mga idol. Mabuhay po tayong lahat.
Kape. Kape tayo. Ayan na, dumating na si Mamay. Tagal mo ah. Ayan na, dumating na siya. Ayun oh. Tama na yan, nawalisan na yan dyan. Huwag mo na simutin. Fertilizer na yan ng ano natin dyan, mga halaman. Yan, ganyan. Kape na, kape. Ayan, si Nanay Hilda. Lumalaban pa rin kahit hirap na. <laughs> Nakikipagsapalaran pa rin. <laughs> Ayan, ang masisipag namin tagawalis dito. Oh. Ayan oh. Ayan, masipag yan. Di ba, May? <laughs> Seryoso. <laughs> Seryoso. Kape na, kape.
Sarap talaga ang kape pag may pandesal.